Mga kapising. Yun, what's up mga kapising? So ngayong araw po mga kapising ay papunta na po tayo sa dagat. Kaya samahan niyo naman kami sa aming pangingisda ng lambiyong. And maraming maraming salamat po sa mga solid supporters pa namin dyan, mga kapising, sa mga bagong nag-follow, sa mga nagbagong nakapanood ng video nito. Huwag mong kalimutang i-follow ang aming Facebook page at subscribe ang aming YouTube channel. At huwag mo na rin kalimutang i-share para mas maraming makapanood ng aming mga video, mga kapising. Alagad-lagad muna tayo mga kapising. Punta sa dagat. At may dala rin po kaming balde. Paglalagay ng lambiyong. Dala rin po kaming tinapay. Tsaka tubig. Pang merienda mamaya. Malapit-lapit na po tayo sa dagat mga kapising. Yan. Tatanaw na po ang dagat. Sa kalmahan na ngayon mga kapising. Ayan, pababa na po tayo mga kapising. At mag-iingat po tayo. Ito, delikado. Yan po yung baroto. Sa mga treasure hunting po dyan, kung maghuhukay naman po kayo, ay dapat nyong ibalik ang pinaghukayan nyo po. At wala po kaming pinagtataguan ng mga baroto o bangka. Kasi malalim na po itong gitna. Pinagtataguan po namin kapag malakas ang bagyo. Yan po mga lambat. Yan, nandito na po tayo sa dagat mga kapising. Naghahanda na po tayo sa palaot. Tinatangkas na po yung mga takip. Yan po yung beach. Yan, papunta na po tayo sa laot mga kapising. At nagsasagwa na po kami. Wala pa po kaming bangkang di motor. Kaya nagtitiis muna sa sagwan.
Yan, dito na po tayo sa ating site mga kapising. Sa Ing-Ing. Agos ay pabunro. Papunta ng ano, silangan. <coughs> Yan, nagdaladad na po tayo mga kapising ng ating lambat. Ng lambiyong. Pabunro ang agos. Silangan. Tapos na po tayo sa ating paglaladlad ng lambat mga kapising. Agos po natin ngayon ay pabunro. Medyo mahina pa po. Yan. Ito po yung pang pambira. Ito yung mabilis na hinihila hanggang doon sa dulo. Tapos ito, yung mga P C ay pinapaskar. Ito, hinihila para makalas. Dapat, dapat dito yung mabilis.
One hour later.
Yan, nakapagbatak na po tayo mga kapising ng lambiyong sa pabunruan. Ing-ing. Maraming lambiyong. Lakas ang agos kaya nagsisipuntahan ng mga lambiyong.
Stock kasi ito.
Nag-ano sila sa agos, sumasabay. Yan po yung ating huli mga kapising. Tara. Angat. Yan po ang lambiyong. Nagkatalon-talon pa. Sariwang sariwa. Yan po mga customer natin mga kapising. Isa.
Yan mga kapising, magtatakal na tayo ng lambiyong para ibenta na natin. Ganito po ay forty pesos ang bintahan mga kapising. Yan po yung taga-binta natin. Bale sixty-four lahat mga kapising. Yan ang taga-binta namin, S K C. sixty-four po lahat na wilan.